So, ayan mga loves, nandito po tayo sa labas. Tatawid tayo dahil pupunta tayo ng MRT. So, ayan, kamusta po ang lahat at happy Sunday. So, ito pong area na to ay dito po ako banda naka-stay. So, syempre, gagala tayo, dito tayo dadaan. So, ayan, tumawid na po tayo at papunta tayo ng MRT. Dito tayo dadaan. So, ayan. Welcome to Tanjong Rhu MRT Station. So, ayan, bababa tayo dito banda. Kasi nasa baba yung MRT. So, kailangan natin So, here we are. Nandito na tayo. Ito po yung Tanjong Rhu MRT Brown Line. Dito na tayo sa loob, guys. So, syempre, magtatap tayo ng ating cards. So, ayan, bababa na na. Wala, habol.